Nga. Nga. Oh, ano, baka nito. Ilang taon na kaya ito? Oh, bigyan natin ng pagkain ng ipil, oh. Ayan. Ayan. Pakainin natin ang nagugutom. Ayan. Damo-damo lang ito eh. Di tulad ng baboy, feeds, kaya lugi ka. Ay, ito damo lang. O, mga down-down ng mga puno-puno. Anong lasa? Masarap ba? Ha? Oh. Inubos mo na kasi pagkain dyan sa kabila eh. Magtitira ka din ng pagkain mo dyan sa kabila. Oh. Ah. Oh. Ayan. Pakabit ka dyan ha. Lalaya ka rin dyan. Mga ilang taon ka pa dyan, laya ka na dyan. Oh. Isa pa ba? Isa pa. Oh.